Uh, good morning mga kalapatids. Uh, i-flex lang natin uli yung ating ibon na lumalaro natin sa derby. Ayan. Second lap, tapos na sila ng second lap. Ngayon, abangan naman natin ang third lap sa linggo. Ayan. Kunin natin yung ating ibon. Uh, kunin lang natin yung ating ibon na nilalaro natin ng derby. Ayan. Bali, ito po yung ibon natin. Ayan, na nilalaro natin ng derby. Yung second lap nila ay sa Pasacao. Ayan, yung second lap ay Pasacao, two hundred twenty-four to two hundred twenty-nine kilometers mula sa ating loop. Ayan. Ngayon, ang third lap nila ay sa Linggo, Pio Duran. Ayan. Halos nasa kulang three hundred na yung kanilang liliparin. Uh, yung uh, speed nito ay nasa one thousand seventy-eight itong second lap. Yung first lap niya ay one thousand one. Ayan, medyo tumaas yung kanyang speed itong second lap. Kaya nga sa third lap, abangan uli natin siya. Kaya nga, ayan po. Ito po yung ating, ayan, M L P H A zero zero nine oh three. Ayan. Ito po yung anak ng ating Taiwan. Magsi six months na siya ngayon. Ayan. Ayan, problema nga ngayon, tinan mo, nagbunot ang isang pakpak dito. Oh. Ayan, oh. Yung kabila rin, sasabay. Papalit ng pakpak. Oh. Sana'y makayanan pa rin niya kahit nakulang ng tig-isang balahibo. Ayan. Ito po ay hen. Hen. Ayan. Kaya, pagka ito ay lumusot hanggang sa dulo, Tacloban, ay talagang dito tayo kukuha ng mga linyada. Ito po ay anak ng ating pure Taiwan. Ayan. Salamat po sa inyong panonood. God bless sa inyo lahat. Ayan.